Uwi na!
Uwi na kami!
Uwi na, magpahinga na. Magandang panahon ngayon maghiga-higa, oh.
Naku, hindi kami tayo.
Maglaga ka lang ng kahit buto-buto lang na ano, tapos lagyan mo ng labanos.
Ay, naku. May maganda
At 2 kilos. 2 kilos po ito. Hindi mag-grass cutter, ah. Ayan na mga Kafarmer, sa magandang buhay. Back to market tayo, maulan. Umulan ka kaninang madaling araw. Mukhang malakas yung ulan. Kasi talagang basa ang buong kalsada. May pinya pa pala ako doon. <laughs> Acidic style eh, no? <laughs> Maganda rin naman. Kung hindi ka naman diabetic, okay pa rin naman ang pinya. Oo, ayun mga Kafarmer. Kalat talaga, kalat ang pinya. May halaan pala si Ate Raquel. Mamaya kung ano, may time. Aalala ko, daanan natin. Tapos bibili na rin ako ng pambibilin ko. Pangsigang bukas.
Farmer!
Oh. Oh, meron na. Pangsigang bukas at pang rekado. Ayan. Bili na tayo ng sili dahil wala pa tayong sili. Maganda rin talaga yung may siling nakatanim kahit isang tray. Dahil makalimutan mo man, pipitas na lang, di ba? Kahit medyo mura-mura, napapatulan na. Uy, naglabasan na ang lona, mga Kafarmer. Sa senyales ng tag-ulan. Senyales na ng tag-ulan. Sarap maggulay ng santol, oh. Uy, ang dami ng santol. Ay, trafficness na naman. Wala na naman tayong mapagpaparkan dito. Saan kaya? Dito mas mura ang sang eh. Oh. Bukas pa sila. Ayan, naka-order na tayo kay Jomar. Gugulatin mo lang si Jomar. <laughs> Mura ngayon ah. Ganun lang yung style. Hindi pwede rito dahil pwede. Ayun. Ay. Yan talaga. Oh. Ay, akala ko hindi. Dali na natin tong chili, ano, crab ni ano, murder. Hindi lang ko ng sili. Pinagdalan ko siya kahapon ng isa. Umorder ng 5 ngayon. Ayos.
Basa ang palengke. Itong ating chilli crab, hindi ko naman inaalok eh. Umu-order sila, mga Kafarmer. Tingnan mo nga naman. Pasok tayo dito. Ang order. Ayan oh. Mabenta tayo ng 5. Ngayon, ito naman dalawa. Kay ano naman to? Kay June. Yung iisda. Ah, okay na po. Nakapark na doon sa ano? Sa mabilisan. Daming kalaban na copyright dito. Oh, ha. <laughs>
Ano? Hello mga Kafarmers!
Ba't ka nagpagupit?
Mga shout out! Bakit pildak ka kini?
Dapat pinaitim mo na yung buhok mo pa.
Ah, pabrem mo.
Ha?
Matanda na si nanay mo. Na.
Teka lang, ano bang bibilhin ko?
Diyos ko, anak.
Eh kasi manok sila kahapon.
Hindi nila kinakain yung may patolang miswa. Hindi nila kinakain yun.
Ano lang yun, pang side dish lang nila yun.
Ah.
<laughs> Ano ba? Gusto ata nila sinigang eh.
O, nakakuha si kabebe mo.
Kasi mainit eh. Ay, maulan.
Nakakuha ng taba si kabebe mo.
Oo.
Na.
May, sa 10, may libreng isa.
Saan ka bumili?
Sa Guagua daw ata sila bumili po eh.
Anong pangalan?
Di ko alam. Doon lang sila nagpahanap.
Magkano binigay sa'yo?
Eh, alam mo naman, mga taga-Guagua yung mga yun eh.
Magkano binigay?
130. Pero lulutuin pa namin yon para papasarapin ko pa. Pwede mo namang lutuin ulit, di ba? Tapos i-repack mo, ano.
Ba't hindi mo tinanong kay kabebe mo nung anong pangalan?
Sige, sige. Tatanong ko po.
Ne, tatanungin mo.
Dito muna. Oy, ayun na. Patay na. Brown out. Alas 8, eksakto. Ayan, brown out po kasi ngayon naka-schedule. So alas 4, ay alas 8. Ayan na. Yari. Sarado na tayo. Pagsara na.
Ay, magsasara na si Nanay Conching. Uwi na!
Uwi na kami!
Uwi na, magpahinga na. Magandang panahon ngayon maghiga-higa, oh.
Naku, hindi kami tayo.
Maglaga ka lang ng kahit buto-buto lang na ano, tapos lagyan mo ng labanos.
Ay, naku. May maganda sa limang. Ne. O, ipon na lang, 360, 1 kilo.
Ilang araw na ako hindi kumakain ng kanin, Nay.
Bakit? Mag-reduce ka to?
Ano lang? Oo, konti. Bawas ng konti nga.
Pamulog. Tatlong da. Eh, panay niya pipilik.
Meron pa doon. Meron pang pamulog.
Wala, paninang karne ang kitang kakayat.
Sigang na muna.
O, bigyan mo ako ng pamulog, sige.
Eh, praise the Lord, hallelujah, hallelujah.
Baka wala si...
Alagang 30 lang, no?
Awa.
Sabi ko sana sa'yo, nandiyan si Kafarmer, nandiyan na pala.
Ayan na. Ganda ang panahon. Makulimlim. Oh. Ano?
<laughs> Nasa kanya.
Oh. Alin? 50?
Yung ginaldo ko.
Hindi mo pa kinuha? Ah, tinabi ko uli kasi tagal mong kuhanin, oh.
Salamat.
Bihira.
Araw-araw ako dapat.
Ah, pag marami lang karga. Ayan. Ah. Uy, uy, sino na naman yan? Ah. So, ayan. Tayo ay pauwi na. Ang pinaganda pala, si Kuya Mitz ay nabisita na yung ating ano, kubo mga ka-farmer. Okay naman. Ano ba to? Group chat lang. Chismisan lang yan. So, ayan mga ka-farmer. Ayos. Walang problema kay Kuya Mitz. At ang pinakamaganda pa nito, hindi talo. <laughs> Hindi talo eh. Sabi. Nakakatuwa talaga si Kuya Mitz eh. Ayun mga ka-farmer, ibig sabihin talo, eh, kung ano lang, yun lang. Halaan. Magandang halaan ngayon. Bibili tayo ng halaan. Pangsabaw. Ito ang masarap. At 2 kilos.
2 kilos po ito. So, okay, buti.
Brown out, alas 5 yan.
Oh, brown out na po. Wala nang kuryente.
Ano, taghirap na nga. Taghirap na sa isda ngayon, nabagat na.
Oo, habagat na nga.
Patay.
Totoo po yun.
Di ko man lang nagsawaan yung tuna, wala na.
Di, bihira na lumalabas yung ganun ngayon.
Wala na kasi summer na po lang po yun.
Bihira. Ano yan, eh, weather-weather din.
2 kilo po.
Wala pa yun. Ay, ibabigay mo kay Kapag.
120.
Manager na lang. Okay na po ito lahat, 260. Yung restaurant nyo dyan, anong open yan araw-araw?
9 to 2, Saturday, Sunday lang.
Ayun lang, ganun.
Pang ano lang yon, pang advertise, tapos sa malay natin, di ba?
Pwede, okay lang balok ko.
Oo.
Sa business naman, di mo pwedeng biglain eh.
Pwede
Pag binigla mo, parang
Pero marami pong bumili dito na
oh,
boxing yan.
good comment, no?
marami doon daw sila nag-o.
Kailangan eh, yung patama mo, tumama hanggang 12 rounds. <laughs> Pagka suntok ka na suntok, wala.
150 po kalahat.
Na?
Talo ka.
150 kalahat.
Kala ko araw-araw.
Ay, hindi po pwede ang lechon na araw-araw.
Para nananabik sila sa sarap eh.
Oo.
Thank you.
Nananabik. Tsaka hindi naman pang araw-araw na ano ang lechon eh. Sige, te, thank you.
Thank you.
Yan, ang pang sabaw natin. Although may sinigang pa pala tayo, no? <laughs> Ewan ko anong luto ang gagawin nila dyan. Pwede rin mahal pa pong kamatis ngayon. Ah. Bagay, wala akong nabiling gabi. Pero sinigang sa gabi na lang yung gagamitin natin. Pwede naman yan. Kailangan kong bumili ng pamporga ng mga kalapati ko. Bastonero. Dami-damihan ko na nga. Kasi may follow up pa yon after 2 weeks. Para yung mga natirang ano, itlog. Sabi nila. Tapos ngayon, eh, sabi ko kay Ko, ay bibili pala ako ng ano, tama. Kasi kami ngayon, di na daw po kaya ni Tatay Bong magbukid. Matanda na rin kasi, pa 70 na din. Nahihilo na daw. Eh, sabi ko, nako, Rambo, ay kay Alan, huwag na natin pilitin ka ako kung hindi na talaga, ay, sarado pa oh. Hindi niya na kaya. Eh, ano, sarado yung bilihan. Kapag tulong-tulungan na lang siguro kako. Spray-spray lang naman. Mahirap lang naman yung preparation eh, yung pagpipilapil. Pero pagka naitanim na po, ay mabilis na lang. Ano-ano na lang yan eh. Spray-spray ka na lang. Hintay ng patubig, abono. So kaya-kaya na.
Yo. Medyo mahirap itong ano ah. Dadalhin ko nga itong mga motor na ito doon sa pagawaan pala. Medyo ano ah. Medyo mahirap ang steering nitong aking Rusi Boy. Ayan oh, tigas. Tigas oh. Mawala ng ano to, yung bearing nito. Sige. Okay. Ay, ayan mga ka-farmer, tapos din tayo. Grabe ang haba ng biyahe natin. Eto, mas subukan ko to. Jasmine rice naman mga ka-farmer. Kung maganda siya, eh, papalitan natin yung ano kasi iba yung jasmine eh. <laughs> Tingnan lang natin kung alin ang mas masarap. Alam mo naman ako, lagi po ako nag-isip kung paano ko po mas mai-improve yung kahit yung kanin lang doon sa kainan, ano. Kung alin ang mas masarap, edi yun ang ilalagay natin. So, ayan, may mga activity pala mga boys ngayon. Si Kongkong ay nasa palayan, ayan, bibisitahin natin mamaya. Si Rizal naman nagga-grass cutter dito. Tama-tama, may nabili na tayong grass cutter. Titingnan ko lang po doon sa kabila kung anong ginagawa naman nila. Naghuhukay siguro o ano. Brown out kasi. So, ayan. Bahala na. So, ayan mga ka-farmer, yan ang ating mini adventure sa palengke. At tingnan niyo, hindi ko po binibenta at inaalok yung chilli crab. Pero may mga naiintriga at bibili daw. <laughs> Ngayon, nakabenta tayo ng 7. Ayan, oh, balik tayo mga ka-farmer dito at <sighs> singit natin tong ginagawa ni ano, si Rizal nagka-grass cutter na ngayon. Kaya lang, buti na lang naagapan ko dahil hindi naglagay ng 2T. Alam naman nila, 2 stroke. Oh, bumanat na naman sila. Oh, masisira eh. So, kailangan po ng 2T. Oh, ito ang lilinisin natin. Dahil pa naman bunga ng kalamansi. Yan. Tapos mamaya si Kongkong naman ay bibisitahin natin. Wala pa naman yung bah, ayaw umalis ng kalapating ito. Akin ba yan? Kahapon pa yan dyan ah. Oh, ayan mga ka-farmer. Tapos ang ganda na nito oh. Kaya lang namatay yung isa dyan nung nagsunog. <laughs> Ay, so ito, mapalinis na naman natin. Oh. Tapos si Kongkong nasa palayan ngayon.
So ayan na, araruhan na naman mga farmer. Kaya lang yung ating nakausap na mag-aararo ay busy pa yata. O mahuhuli na naman tayo. Mayroon akong iniisip na paraan para maitanim yung palay. Kung uubra, magse-search po ako. Ipupunla ko na sa bahay na. Nakatray lang sila yung mga palay. So nakahile-hilera na lang. Titingnan natin kung uubra yon. At pag umubra yon, rice transplanter. Pero sa ngayon, subukan muna natin yung drum seeder. Kahit mga ilang ano, kung tatagal pa tayo at pala rin dito sa anong ito, lupang ito. At hindi pa naman gagamitin ni Mark. Eh, experiment tayo. Rice transplanter naman. <laughs> Nag-enjoy naman ako mga ka-farmer. So ayun. Dapat pala nilagyan ng konti ng butas ni Kongkong. Saan na ba? Kasi kailangan po nito mga palambot eh. Mapapuno ng tubig. Kahapon, si Ramil, nautakan ako eh. Malakas naman yung tubig. Punong-puno po yung delta eh. Ang tubig ko nanggagaling sa ilalim dumadaan. Tapos sa kanya naman, sa ibabaw, doon sa irrigation, yan yung maliit na kanal na yan, sa ibabaw, papunta naman dito yung sa kanya. Ang ginawa niya para mas malakas sa kanya, tinakpan niya yun doon sa ilalim. Wala ngayon pumapasok. Buti na lang, gabi, nakita ko. Tinanggal ko. Sabi ko, wala sa ayos talaga oh. <laughs> Sa isa na naman ako. So, ano lang, share-share lang. Para naman, ano, di ba? Ang talagang buhay. <laughs> Ano kong? Kailangan natin ng ganun. Wala sarado yung ano, oh. Si Ramil nakapag ano na. Pilapils na. Nasaan kaya si Bombay? Nakita mo, pag nakita mo si Bombay, tanong mo kung kailan nila aararuhin ito. Tanong mo kay Tatay Peli, ayun si Tatay Peli.
Pinasasara lahat ng butas niya akong peling eh.
Oo nga.
Tapos lalapaw na lang doon kuya.
Oo. O, isasara talaga tapos aapaw na lang. Yun nga yung sinasabi ko sa'yo. Yung mga dinaanan ng harvester para mabilis araruhin. Sinabihan ko si Don Don kanina, di ko natiis eh. Sabi ko yung bata mo. <laughs> Parang nga naman mabilis pumasok yung tubig niya.
Yung mga ganito kuya, tatakpan ko rin.
No, takpan mo pa rin yan. Hindi Omar kaya, hindi.
Kuya, para sana maganda, no?
Ha?
Maganda kami tignan eh. Meron siyang ano.
Pala. Tanong ko kung anong gagawin. Kaya may maganda naman ang panahon.
Oo kuya.
Na tipong hindi naman uulan pero hindi naman iinit, ano? <laughs> Ang ganda, maganda pang ang ganda, yan ang pinakamagandang, yan ang gustong-gusto kong itsura ng bundok.
Yung nawawala kuya.
Nakong, yan oh. Tingnan mo. Ganda.
Pag maulap.
May ulap-ulap ng konti. Di pa na-assemble yung drum seeder. Haro. Medyo napasubo ako sa drum seeder na yun. Medyo komplikado. Pero kaya yan.
Ano yun kuya?
Pray lang tayo. <laughs>
Ah, yung pinagagawa mo kuya?
Hindi yung may binili ako na machine. Hihilahin na lang natin yun, Kong. Pag nagsabog tayo, hindi na ganon. Ha?
Mm.
Hindi na ganon. Machine yun. Nakalagay na yung bini doon, tapos hihilahin mo. Pag hinila mo, nahuhulog ng pantay-pantay. Kaya pag tumubo, akala mo nakatanim siya.
Mm.
Oo.
Ano kuya no, nakaporma na kagad no?
Oo, hihilahin na lang natin yon.
Kailangan konti-konti lang yung ilaw kuya.
Ha?
Yung ilaw.
Hindi, kahit ano, kasi umiikot naman siya eh. Kada ikot niya may nalalaglag na buto. Pero yung tamang ano, para ka lang naglalakad.
Oo.
Kanino kalapate yung naando sa ibabaw? Ay sa bubong, hindi sa akin yun eh.
Ang dati kuya.
Dahil yung sa akin, hindi naman natambay sa bubong eh.
Hindi mo natambay ko sa yung bahay kuya.
Hindi naman tumatambay sa bubong eh. May pala pa ba doon?
Meron pa kuya.
Ano ko nga si Jom, kasi atid na muna namin yung mga tricycle. Papaayos ko yung sa akin, pati yung kay kuya na rin. Bumili ako ng bagong tangke eh.
Ay kuya.
Oh, yung ano niya, yung pick up.
Oh.
<laughs> Kolong-kolong. Si Apong Peling, masipag pa rin ano. Ito pong palayan na to, maganda sa drum seeder kasi hindi malalim ang putik. Ang hindi daw kaya ng drum seeder yung malalim ang putik. Kaya ito, tingnan nyo si Kongkong oh. Maano po siya, hanggang sakong lang. Kaya pwede siyang i-drum seeder talaga. So malay natin, di ba, ma-improve yung harvest.
Drum seeder. The same time nun, pwede naming pagtulong-tulungan mga boys. Mano-mano ang pagbunot ng damo. Kasi nakalinya na yung palay, so yung damo alam na, kitang-kita mo na nasa gitna. Pwede din pong gawin yon. <laughs> Kasi sa Nueva Ecija, dahil kumo tanim po ang ano nila, ang palay, ano, mano-mano din ay yung iba. Pero pwede rin naman mag-herbicide kung medyo tinatamad. So ayan, aapaw na lang yan. Mapupuno ng mapupuno. Tapos aararuhin. Ayain ko si Rizal para mapaayos ko yung mga motor. Ang nipis nito, oh. Medyo madulas ha. Para kang tumutulay. Tumutulay nga naman. Oh, babalanse ka ng kaunti. Sanay ka na sa apak-apak ng pilapil. Ang lilit ng pilapil dito. Sa Bicol, malalaki. Oh, mga basura pa, oh. Pumasok. Oh, ayan yung sinasabi ko. Sa amin, sa ilalim. Ah, hindi dito pala sa kabila. Oh. Sa amin, sa ilalim, dumadaan. Maabot. Sa kabila nga, dalawa na din sa kanya. Ngayon, tinakpan doon. Sabi ko, paano naman ako? Uy, ayan na mga farmers, silipin natin. Yung ginagrass cutter. Ayan. Uy, ang bilis. Gi-enjoy yata si Rizal ah. Oh. Oh, at least malinis na naman ang harapan ng bahay. Dami nating bunga ng kalamansi. Pati yun doon, marami. Di lang ako nakapag-spray. Top kill pala, maganda pang spray. Ang daming bunga oh. Ah, iba rin diskarte ni Rizal. Nakakamiss din ba grass cutter ah.
Mas maano daw yan, mas matalim yung tansi na nabili ko, mas matalim compare doon sa bilog. Ito, kwadrado siya. Ayan, kwadrado po siya. Pang grass cutter daw talaga ito. Ayan oh, kwadrado. Tapos isushoot mo lang doon sa no. Mas matalim nga naman to. May kanto eh. Tapos maganda sana ma-sprayhan na lang ng pamatay damo ba, para hindi na makaarangkada. Kasi ngayon tag-ulan, ang bilis lang po niyan. Bilang ka lang ng ilang araw, ganun na naman. Ayun na mga farmers, so yan ang activity natin ngayong araw. At ready naman na yung mga baboy. Dumating na kanina. At gusto kong batiin pala ng happy birthday si Kafarmer Nilo Fulgar. Tama ba ang pronunciation ko? Happy 62nd birthday. Si Kafarmer Nilo Fulgar ng Toronto. Ayan, nagpapabati po. Pinababati po kayo ng inyong anak. <laughs> So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang. At bukas is lechon day na naman tayo. Hopefully ay marami po ang pumunta. So yung chili paste, maganda naman po ang feedback. Marami po tayo nabebenta. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.